Hello! Magandang araw po sa inyo, mga lalabs. Alam ko napakarami pong baguhan dito sa pagre-reels. Ayan. Minsan, inaapura po ang pagpa-follow to follow para dumami ang followers. Madalas nare-restrict din po dahil sa over follow to follow. Yung nasosobrahan po tayo ng follow ng follow. Kasi po, yung follow to follow ay bawal po yan once na nasobrahan po tayo. Ayan, ituturo ko sa inyo kung ano ang pinakamabisang paraan para hindi tayo ma-restrict. Ayan. Dito sa paraan po na to, ito ay organic at pwede po tayong madagdagan ng mga followers na hindi tayo marirestrict ni boss. Ayan, paano ba dumami ang ating mga followers at pati na rin ang viewers? Ayan, ituturo ko po sa inyo kasi may isa rin nagtanong nito kung paano daw po ba ito at paano ba ang pag invite po ng mga tao o mga audience natin para dumami ang ating followers. Ayan, panoorin niyo po yung aking video kung paano po gawin at kung paano ba mag-invite. Kung mapapansin po ninyo at mahilig kayong mag-post, ayan, dun po sa mga pinost po ninyo at kahit sa pag-share po natin sa mga grupo ay napakalaking tulong po niyan. Yun po ay madalas kong sinasabi noon pa, yung pag-share natin sa mga grupo at yung mga pinopost po natin. Once na nag-post tayo ng video, reels, photos, public text post, ayan. Yung mga comment po doon sa baba, kung titingnan nyo po yan. Kung nakita nyo po yan, yung pinaka-comment po dyan sa baba na binilugan ko, tingnan nyo po yung mga nag-react dyan. Yung mga nag-react po dyan, i-click po ninyo yung mga nag-react. Makikita nyo po, once na na-click nyo yun, meron dito sa gilid na mga invite, invite, invite. Ayan. Once na may nakita kayong invite, click nyo po yung mga invite, invite na yon. Yan po ay organic at hindi yan follow to follow at maiiwasan po natin ang restrictions. Ayan. Once na na-invite po natin dyan, dyan po dadami ang ating followers at siguradong may mag-a-accept po niyan. Kaya try nyo pong gawin tulad po nitong video na ipapakita ko sa inyo kung paano po ba siya ginagawa. Dito po sa lahat ng mga pinopost po ninyo, tingnan nyo po lahat ng mga nag-react dyan. Yung mga nag-react po dyan, pwede nyo pong i-invite para madagdagan ang inyong mga followers. At dito sa mga pag-invite po natin, maiiwasan po natin ang lagi tayong ma-restrict dahil sa sobra nating follow to follow na ginagawa. Dito po ay mas mabisa at mas magandang paraan, organic pa, kung tayo ay mag invite po ng mga nag-react sa post po natin.
Ayan, dahil po sa aking pag-invite, kung mapansin po ninyo, ayan, inaccept po nila, di ba? Makikita po ninyo, yan po ay mabisang paraan para dumami ang ating followers at hindi tayo nare-restrict sa sobra nating pagpa-follow to follow. Ayan, ito po ay mas magandang paraan kaysa dun sa ipapollow natin ang ipapollow, marirestrict po tayo. O, diba? Ganun lang mga lalabs, napakasimple lang. Ayan, para sa mga baguhan po dyan na ngayon pa lang po nakanood ng aking video, para updated po kayo lagi sa aking video at saka mga tutorial.